Hmm. Dadta lagi nagkaruprupa ni oh. Ninyo brang dadta pa lang. Di pa nagpakastoy. Ito nga agkaruprupa kin do nga kadakkel. Do nga agkabagi, agkabagi. Oo. Ne. May nagsapa mo deta pulinyan mo nga simangpet Huwebes pa lang. Oh. Tama deta pulinyan mo po nagtayagan. Mm. Mm, natatainanan ni oh. Nagdadakkel. Oh, papangalan diyan si oh. Oh. Po meron siyang pasalubong.
Allowance ko, binili ko na lang Jollibee mo.
Oh. Meron siyang pasalubong yo, wala siyang kisyong.
Ay, kiss.
Andyan na sila. Oh.
Chicken lang.
Andyan na silang tatlo.
Yung
Oh, anya ta nagnagyan tabag mo. Anya kita. Punta man.
Awan.
Ni.
Ay, yung bag niyong dalawa.
Yung bag niyong dalawa, oh. Ayan, oh. Mm.
Kenzie, your bag, baby.
Mm.
Come and get. Ay, wala, wala, pag na.
Po, nagmet mo dita uh, kastan. Mm. Simangkot man di pulinyan kon. Oh.
Ah, ngayon ka na.
Mm.